Kamusta mga ka-tune in? Lalo na yung mga solo dyan! Naiinis na ba kayo sa mga magkasintahan na laging sweet, hindi lang sa social media, kundi pati na rin yung mga nasa paligid mo? Huwag mag-alala mga ka-tune in. Ang magandang balita ay, ako ay solo din! At hindi lang dapat sila ang mag-enjoy ngayong araw ng mga puso, di ba? Kaya heto na, dahil saktong kasagsagan din ng Chinese New Year season, bakit hindi niyo ako samahan sa isang solo date sa Binondo? Yes, solo date. Kasi pwede mo namang i-date ang sarili mo, di ba? Kaya tara, i-discover natin ang top 3 food trip spots sa Binondo para sa mga walang jowa. Top 1. Golden Lantern Chinese Restaurant. Alam niyo bang masarap kumain mag-isa? Aba, bakit naman hindi? Una sa lahat, wala kang kaagaw. Kahit alin dyan, pwede mong i-order nang walang tututol sa'yo. Tandaan, kapag hindi mo naubos, pwede mo namang i-take out. Para sa akin, masarap lahat ng dishes nila, lalo na yung oyster pancake kasi purong oyster and walang karne. Yung kikiam din, napakasarap, walang kupas. Tapos yung chow mein, yung sabaw, perfect 10. Parang pag-ibig. Ang bawat kagat, nakakakilig. Top 2. Minyan Viway. Benefits ng pagiging single kapag walang kasama, walang drama. Mas malaya ka, mas payapa kang kakain. Higit sa lahat, mas malilamnam ang pagkain dahil nakafocus ka sa lasa at ma-appreciate mo ang texture ng walang distraction. Parang itong radish fries. Hindi mo akalaing masarap pala. Gawa lang to sa labanos ha, pero sino mag-aakala na pwede pala maging fries? Kaya ikaw din, akala mo lang hindi mo kaya mag-isa. Baka hindi mo lang nai-explore. Masarap din pala. And last, top 3. Ling Nam Siopao. Kilala mo na ba ang sarili mo? Alam mo na ba kung anong flavor ang gusto mo na hindi mo kinoconsider yung ibang option? Asado ba o bola-bola? Kapag single ka, mas makikilala mo yung sarili mo. Mas alam mo yung gusto mo. Kung i-date mo naman ang sarili mo, ito yung magandang pagkakataon para mag-self-reflect at mag-evaluate ng mga ganap mo sa buhay.
Marami ka ding matutuklasan, hindi lang tungkol sa sarili mo, kundi syempre, mga bagong food tripan. At yun lamang po para sa ating top 3 ng TIKTFinds. Kung natuwa kayo sa aming video, please comment kung ano naman yung top 3 nyo sa buhay. Thank you so much for watching! This is Kim Suiza, and this is the top 3 food tripan sa Chinatown para sa mga walang jowa! Have a lovely love season, mga kachunin!